Ang ganda naman ng binabasa ko.
Celine, aalis muna ako anak ha.
Ah,
Ikaw munang magbantay ng bahay. Ako'y mamamalengke lang ha. Ingatan mo ha. Sige na, alis na ako. Tring, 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 tring.
hala, tumutunog yung cellphone ko. Sino yan?
Bes, ako to, si Rose. Ah, di ba birthday ko na ngayon? Eh, wala kasi sila mama at papa, hindi matutuloy yung party. Kaya kung pwede ba, dyan na lang tayo sa bahay niya mag-party.
Hindi pwede magagalit si nanay.
Ayos lang yan. Di naman yan malalaman ni Aling Rosa. At saka, wala naman ata siya dyan eh. Hindi ko kasi siya naririnig.
Um, sige.
Five minutes later. Bes, nandito na ako. Ano, ayusin na ba natin yung bahay niyo para maganap na yung party?
Sige. Ah, sige.
At inayos na nila ang bahay ni Aling Rosa. Nilagyan nila ng madaming ilaw, nilagyan nila ng music para maging masaya. At ilang minuto lang dumating na ang mga bisita. Nandito na ako! Kasama ko yung mga best friend ko! Kamusta? Nandito na ako! Ayun, bes, kumpleto na pala tayo eh. All girls party! Sige na, play na natin yung music.
Sige. Gusto ko yan.
At plinay na nila ang music. Ilang sandali pa, nagkakasayahan na sila. Yeah, bro! Party, party! Party, party! Ay, party, party! Ay, party, party! Ay, party!
Ang saya pa naman dito.
Ang saya-saya! Buti na lang invited tayo, Nakshi!
Na, thank you na.
Makalipas ang ilang oras, umuwi na rin si Aling Susan. Ay, Aling Rosa pala. Hihi. Ay nako, sigurado naman at malinis ang bahay at siya lang naman ang iniwan ko dito. Anong nangyari? Uy, nanay ata yan ni Celine, no? Si Aling Sus, ay si Aling Rosa. Oo nga, si Aling Rosa. Pero bakit siya galit? Bes, nagpaalam ka ba sa nanay mo bago natin simulan ang party?
Hindi, hindi kasi sabi mo wala naman si nanay eh. Kaya sinimulan na natin.
Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko. Babalik pala si Aling Rosa. Kayong mga bata kayo! Lalo ka na, Celine, hindi ka marunong magpaalam. Papayagan pa sana kita. Kung nagsabi ka lang sa akin ng maaga, napayagan pa kita. Pasaway kang bata ka, hindi ka marunong magpaalam.
Tama na, inay. Pinapahiya niyo na ako.
Wala akong pake kung pinapahiya kita, ha? Hindi ka ba natutunan na magandang asal sa inyong eskwelahan? At ganyan ang iyong ugali, ha? Aling Rosa, kumalma ho kayo. Nagkakasayahan lang naman po kami at saka bata ho kami. Wala akong pakialam kung bata kayo or hindi. Ang importante, sana man lang nagpaalam kayo. You know, ang gulo-gulo ng bahay ko.
Nilayas na lang ako.
Pumunta ka sa kwarto mo, Celine.
Sige po. Maglalayas na lang ako.
At tumalon niya si Celine sa bintana. Dito na lang ako, sabihin mo.
Dito na lang ako.
Ay nako, nakita pa yung script. <laughs> Take two.
Hay nako, dito na nga lang ako.
Abangan niyo ang part two. Saan na kaya mapupunta si Celine at ano kaya magiging reaksyon ni Aling, ni Aling Rosa pag nalaman niya na naglayas si Celine? Abangan sa pagbabalik ng part two. At guys, ang title pala nito ay Ang Batang Hindi Marunong Magpaalam.
Yeah! Ako lang!
Lo. Or, guys, magbigay kayo sa comment section ng pwede maging title. Yung Ang Batang Hindi Marunong Magpaalam or ang or ang Batang Nagtatago ng Sikreto sa Magulang. Yun lang. Bye-bye! Abangan niyo yung part two. Bye! Guys, I think magpo-post ako ng part two sa Monday and Thursday ngayon. Sa Monday na ako magpo-post ng part two. Yun lang. Bye!